And get a job. I want to work at something. Anything. Para naman magkaroon ng konting katuturan ng buhay ko.
Not even for Connie's sake?
Babae si Connie. Alam mo, Joey, kaming mga babae mas malalakas ang loob. Magkaroon lang kami ng pagkakataon. Connie will be all right. I'm sure of that.
I wish I had your self-confidence.
Goodbye, Joey. Let's make this short and final.
Sige. Wala nang sumbatan, wala nang paliwanagan.
Of course, marami ka kasing dapat ipaliwanag at marami rin akong maaaring isumbat sa'yo.
Ha! Ikaw manunumbat? Baliktad na yatang mundo. Alam mo ba kung ano ka? Ikaw isang adultera.
At ikaw, anong tawag mo sa iyong sarili? Marangal? Maginoo?
Hindi bale ako. Lalaki ako.
What's good for the goose is good for the gander. Ang pangangailangan ko ba'y napupunuan mo? Hindi. Dahil bago ka dumating sa akin, said ka na.
Nagkaroon ka naman sana ng konting taste. Ano napili mo? Isang gigolo.
Hoy! Kung may binibili man ako, materyales fuertes. May tinatagal. Ang akala mo ba hindi ko alam ang relasyon mo sa sekretarya mo? Ang pagpasok mo sa pelikula, hindi ba para magkaroon ka ng dahilan na makas kung sino man starlet na ibubugaw sa'yo ng mga P R mo?
Look, Lota. Tapusin natin ang pag-uusap na ito at para tayo na sa palengke. Okay, okay. Inaamin ko, marami akong pagkakamali. Pero ikaw din. You have been no angel yourself.
Siguro, ang una kong pagkakamali ay ang pag-aasawa ko sa'yo. I was young and immature. I should have fulfilled myself first as a woman. But I had so much money and so much time on my hands. Pero kailanman, ang relasyon namin ni Gary ay hindi ko tinuturing na kamalian. Yun ang nagbukas sa aking isip na marami pa akong dapat gawin sa aking buhay.
We can have peace. And perhaps after all the anger and bitterness is gone, possibly a reconciliation.
Peace? But of course, we must have peace. Pero magkabalikan pa tayo ay malabo na. I've decided to get a divorce and get a job. I want to work at something. Anything. Para naman magkaroon ng konting katuturan ng buhay ko.
Not even for Connie's sake?
Babae si Connie. Alam mo, Joey, kaming mga babae mas malalakas ang loob. Magkaroon lang kami ng pagkakataon. Connie will be all right. I'm sure of that.
I wish I had your self-confidence.
Goodbye, Joey.
Hello?
Candy,
Joey?
meron akong gustong i-propose sa'yo.
Oh? Malaking kontrata ba yan? Magpa-participate ba tayo sa government bidding?
No. It's much bigger than that. It's a marriage contract between one Candida Salvador and Jose Antonio Delgado.
Joey, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, ha?
My wife left me. Nagpunta siya sa States para kumuha ng divorce. And I'm sure she'll get it. So that's it. Soon I will be free to marry you. But first things first. Will you marry me? Uh, my daughter is here. I want to talk things over with her. I'll call you.
Nineteen years of marriage, Dad. Basta ganun na lang.